Isang mapagpalang araw sa lahat, mga kaagimat. Happy Sunday sa lahat. Ito na naman si Lhoy Agimat 82, may papakita naman sa inyo, mga kaagimat, na mga tinatago kong mga kakaibang crystallized na mga bato, mga kaagimat. Ito ay sa akin lang, ito ay rare, mga kaagimat, kasi kung titingnan mo sila, ang simple lang, pero ito ay mga crystallized, mga kaagimat. Unahin natin, mga kaagimat, yung ito, mga kaagimat, oh. Ito yung tinatawag nilang moonstone, mga kaagimat. Yan, oh. Yan, mga kaagimat. Ito ay nakuha ko sa dagat, mga kaagimat, yan, oh. Yan ang itsura niya, mga kaagimat. Yan. Parang may laman sa loob, mga kaagimat, parang yan, oh. Yan sa mga kaagimat. Yan, crystallize. Kagandahan dito, mga kaagimat, may parang may ano siya. Yan, oh. Ito ay galing sa dagat, mga kaagimat. Yan. Pangalawa natin, mga kaagimat, simple lang kung titingnan natin, pero ito ay crystallized din, mga kaagimat. Yan, oh. Ito ay mga bunga ng ano, kahoy, mga kaagimat. Yan, oh. Yan, mga kaagimat. Yan, kahit yan, oh. Kahit araw, mga kaagimat, ano yan, tagos. Ito din, mga kaagimat, tulad dito. Titingnan mo yan, mga kaagimat. Parang ano siya, simple lang. Pero yan, mga kaagimat, ay ano din. Yan, oh. Crystallized din, mga kaagimat. Pula. Yan, mga kaagimat. Yung ano ng bato, mga kaagimat, yan, oh. Pula, pula yan, mga kaagimat. Yan, oh. Red yellow. Tingnan mo, parang ano, yan, oh. Simple lang. Ito, mga kaagimat, isa sa mga nakuha ko na rare na bato, mga kaagimat, yan. Pink. Yan, pink yan, mga kaagimat. Yan, oh. Ito ay bihira lang talaga, yan, oh. Bihira lang makukuha, mga kaagimat. Yan. Lumilitaw talaga yung pagka-pink niya, mga kaagimat. Yan. Yan, mga kaagimat, oh. Pink. At ito din, mga kaagimat, ito ay itim. Makintab siya, mga kaagimat. Hindi natin dinalagyan ng pang paano. Yan, oh. Tingnan natin, mga kaagimat, kung tagos pa yan, oh. Tagos din yan, mga kaagimat. Pero itim siya, mga kaagimat. Kaya sinasabi ko itong ito ay rare na mga bato mga kagimat, kasi yan o, crystallize. Yan o. Hindi lang masyado mga kabuuhan niya pero ito sa ilalim niya ay crystallized na talaga mga kagimat, yan o. Yan. Yung mga rare stone mga kagimat, yan o. Yan o. Ayan o. Yan sa ilalim. Tagos siya mga kagimat sa ilalim. Lagpas dito mga kagimat oh. Yung tagos. Dito magklaro talaga, dito mas klaro siya mga kagimat, yan oh. Yan. Yan oh. Yan. Yan mga kagimat. Itim siya pero crystallize. Yan mga isa sa mga hawak natin, hawak ko na mga kakaibang mga bato mga kagimat na crystallize mga kagimat, at marami pa. Ito lang yung pinapakita ko sa inyo kasi kung marami, pare-pareho naman lang yung ano nila, yung itsura. Pero ito, isa lang talaga ito mga kagimat, yung pink na bato. Yung nakita ko malaki, yan. Pink yan, kahit walang ilaw, pink siya. Yan, sa mga rare, ginagawa nilang pang ano yan, tawag mga lucky, pang ano na bato, pang lucky charm. Ito mas lalo na ito mga kagimat, itim na crystallize, mas maganda. Yan ang mga kagimat. At yan lang muna yung papakita ko mga kagimat. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. And big shout out na lang sa lahat-lahat na aking mga kaibigang Muti Hunters, Antingeros, Antingeras. And happy Sunday. And thank you for watching. And God bless sa ating lahat mga kagimat.